Uy, grabe, ang takad na babae. Oh. Ba't nagtutulak na motor? Puntahan natin. Miss, miss, sandali. Ba't nagtutulak?
Hello po. Wala pong gas.
Walang gas?
Wala po.
Grabe. Ba't mo naman di nalaman na walang gas yan?
Tinakas ko lang po sa papa ko eh.
Tinakas mo?
Opo.
Kaya pala baka ayaw ko pagmotorin nun.
Ayaw po.
O sige, gusto mo, pasipsipin kita sa motor ko?
Pwede naman po.
O sige, sige, itabi mo doon, miss, miss. Miss, sa'yo na ko yan ha. Pasisipsipin kita dito. Sa susunod, miss, ano? Siguro may ano ka ha. May laman yan. Kasi malaki yan, malakas sa ano yan eh. Tangke yan eh. Teka, gumagabi na. Di ba, delikado magmotor ang babae sa gabi. Wala kang helmet. Baka mahuli ka ng checkpoint. Ah, anong pangalan mo?
Wala rin po.
Ah, Supremo Team KapataK ha. Buti nadaan na kita dito.
Kuya, pa bukas po. Hindi po kasi ako makakapagbukas.
Ah! Oh, sige, sige, paano ba to?
Bukas na po kasi.
Ayun. Ayan ha. Yan. Okay, miss, makakauwi ka na. Basta lagi kang mag-ingat sa pagmamaneho mo ha. Kasi, babae ka, ilan taon ka na? Ako, bawal ako magmotor niyan, miss. Wala ka pa lisensya. Ano dala mo?
Pasensya po.
Hindi pwede po lagi pasensya ha.
Kuya, anong nangyari na? Ba't ka nagtutulak?
Eto, langya mo to po, napakalaki. Naubusan na ng gasolina.
Wala, paano po yan?
Naubos. Nandun pa lang sa kanto, naubos na. Naibigay ko sa'yo lahat. Langya talaga mo to, napakalaki pala ng X-Max mo. Tara, papagasolina ako dito. Kaya pagas nga, 1 litro. Ah, pula, pula. Grabe mo to mo, napakalaki. Naubusan ng gasolina ha. Oh, pauwi ka na din.
Pauwi na po.
Oh, medyo gabi na ha.
Opo.
Eh, magkano po yan? Okay, basta lagi mag-iingat ha pag nagmumotor ka. Kailangan nakahanda. Gulong, tingnan mo, gasolina, wag na wag ha. Okay.
Po.
O, salamat sa'yo ha.
Thank you po.
Okay.